Thank you po sa pagtulong po sa amin. 100% recommended po yung pagtulong po nila, sir.
Salamat po, ma'am, sir.
So, sa kanila po tayo magtiwala kasi sila po yung tutulong sa atin at hindi po nila tayo bibigyan ng problema. So, maraming maraming salamat po.
Isang magandang hapon, nandito tayo sa lugar naman po ng Malolos. Malolos dito sa may Royal Royal. Kahapon nagpunta kami sa Mabalacat, may tinignan din kami ganitong unit pero hindi naman pumasa sa panlasa natin. Kaya pangalawa nila, sir to. Kagahapon nag-iiyak na kami. <laughs> Inabot kami alas 12. Ngayon sir, ma'am, tatanungin ko ulit po kayo kung ano masasabi niyo dito sa sasakyan na tinignan natin.
Ayan, eto po. Ayan, nakikita nyo po yan. Hindi po ganun ha. Ganyan po. Quality po. Alam po, ang pagdaan po ng inspection, lalo na po kila Sir Selpads, saka po kila Sir Pads Mechanic, ang team po nila ay hindi po talaga basta-basta lang. Yan po ang masasabi ko sa inyo. Dahil po, ang pagche-check nila ng sasakyan ay talagang hindi lamang po nila profesyon, kundi talaga adhikain nila eh makapagbigay ng magandang unit sa kanilang mga kliyente. Una-una sa lahat, ito pong nakuha namin ay talagang napaka-fresh at talagang tiniyak po ni Sir Selpads na hindi kami uuwi ng luhaan at higit sa lahat, hindi kami magpapakawala ng pera na pinaghirapan namin na masasayang lang at mapupunta sa wala. Kaya talagang kung gusto nyo po talaga at naghahanap din po kayo ng sasakyan, kaso nga lang hindi po talaga kaya na bumili ng bago at kailangan natin bumili ng second hand.
Second hand.
Alam nyo po, wag na wag po kayong manghihinayang sa perang ibabayad nyo sa Sir Pads, Mr. Pads Mechanic. Kasi po, dyan po ay insurance nyo po yan. Maniwala po kayo. Sigurado po yung ibabayad nyo po na yan, sasabihin nyo pa, parang wala lang kasi sa iuwi nyo po na unit na chinek nila na talagang nakangiti kayo hanggang pag-uwi nyo.
Parang brand new may uwi niyo.
Parang brand new po talaga <laughs> maiuwi nyo.
Kayo ma'am, kayo naman si ma'am naman para ano.
Quality po.
Ayun po, thank you po sa pagtulong po sa amin. 100% recommended po yung pagtulong po nila, sir.
<laughs> Salamat po, ma'am, sir.
So, sa kanila po tayo magtiwala kasi sila po yung tutulong sa atin at hindi po nila tayo bibigyan ng problema. So, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sir, ma'am, at ano, asahan nyo kami, kakampi kami ng buyer, hindi kami kakampi ng seller. Joke. Buyer talaga. <laughs> Kasi yung babayad sa amin ng buyer, susulit namin kung paano namin check-in yung sasakyan na bibili nila. Maraming salamat at abangan nyo ang susunod na kabanata. <laughs> Sir.